So, ayan guys. Ayan. Ito yung pangalawang gata. At ito naman ang iririkado natin ang luya at saka sibuyas lamang. So, ayan. Dapat lalagyan ko ng tanlad. Ayaw naman ng aking partner ng tanlad dahil nababanguhan. So, ayan, yan lang. Tapos, ito may kalabasa tayo. So, ayan. Gagataan natin, sari-saring gulay. Iuna natin to. Isa lang kasi maano siya, medyo matigas siya. Ayan. Sari-saring gulay tayo ngayon. Ginataan sari-saring gulay. Iibabaw natin guys yung okra. So, ayan. Ilagay na natin. Siguro nagtataka kayo dahil hindi ko hinihiwa. Sinadya ko talaga guys. Kasi pag hinihiwa ko yun, naglalabasan yung kanyang, yung naglalaway siya. <laughs> At yan, hindi yan maglalaway. Ganon ako guys pag nagluto ng okra. Buo siya. Hindi ko siya inaano. Hindi ko yan hinihiwa-hiwa. So, ayan. Yan. Lutuin muna natin sila bago natin ilagay yung ibang sangkap. Mas madali maluto yung guys. Ito medyo matagal-tagal dahil matigas nga. So, ayan guys. Kumulo na siya. Atin muna siyang timplahan. So, ayan. Kaunting asin lang. At saka kaunting granules. Ayan pala. Yan guys. Tapos lalagyan natin ng daing na, ano ba tawag dito? At Tagalog ito. Pero dito ay lusod. Yan. Dinaing siya aking hiniwa dahil malalaki siya. Ayan. Kaya konting asin lang ang linagay ko guys. So, ayan guys. Ilagay na natin yung daing. Ayan. Barol naman sa amin to. Ayan. Lagay na natin. Tapos ilagay na rin natin yung patula. At saka yung talbos ng kalabasa at bulaklak. Ayan. Sari-saring gulay. So, ayan guys. Ilagay na natin yung unang gata. Ayan.
Tikman natin guys. Mm, goods na yan. Tama lang ang timpla guys. So ayan, luto na ang ating ginataang sari-saring gulay. Thank you for watching. Bye and God bless. Don't forget to follow, like, and share, and comment para kayo pasalamatan. Bye! Bye-bye!